Ayan na, bumagsak na siyang tuluyan. Oh. Ano ba itong kisame ko? Ay, parang ano pala siya, parang simento, mabigat. Hmm, kala ko plywood. Para pala siyang simento. Pero hindi siya simento. Pero parang simento. Ganyan pala itsura niya. Oh. Ay, yung mga bricks. Sa ano nga siguro, sa tubig ulan. Baka kumata sa taas. Kaya bumagsak. Ayan, oh, bumagsak na siyang tuluyan. Ay, siya daw lungkot na asawa ko. Sabi ko, huwag ka malungkot. Naiiyak pa. Sabi ko, huwag ka umiyak. Siguro iniisip yung gastos. Eh, sunod-sunod pa naman naging gastos niya. Naging gastos namin. Sabi ko, huwag ka umiyak. Ganun talaga buhay. Malampasan din namin yan, ano. Ade, kung anong pampagawa, ade, doon na lang muna kami sa baba titira kahit mga isang buwan kami doon. Hmm, doon kami sa kabilang kwarto. Ganun lang kadali yun. Hmm, tapos, ito. Yan, nilagyan nila ng ano, dinagdagan nila yung ano dyan. Nakakalang, ano tawag niya? Kalang nga ba? Basta yung nakatukod. Ang ginamit nila yung tanim ko. Ang, nung una nilang pomegranate, ito yung pomegranate. Itong puno na ito naman ay kulitis. Ang una nilang inilagay dyan, hindi yung kulitis. May talong dyan eh. Eh, dinagana na, hayaan mo na talong lang. Nung unang nilang nilalagay dyan, itong malunggay. Mm, may malunggay ako eh. Sabi ko, wag yung malunggay ang daganan nyo. Sabi ko, wag yung halaman ko, wag yung patayin. Sabi ko, galing pa sa Pilipinas yung, galing pa sa Philippine yan, ano ko, plant. Tapos kaya pinalitan ng ano, ng ito, ito ipinalit yung kulitis. Eh, pagka <laughs> plant is life, ano, eh, ano, masyado lungkot ko. Akala ko nadaganan na yung ano, malunggay. Madadagdagan ng lungkot ko kung nangyari yun. Ay, buhay, ito. Ay, ngingiti-ngiti lang ako, tatawa-tawa, pero malungkot ako mga kapanay, ha? Ay, ayoko naman pakita sa inyong naglulupasay ako rito. Mahawa lang kayo sa kalungkutan ko. Ay, buhay. Oh, ayan, oh. Bumagsak din pala doon, oh. Mabigat pala to. Ayan, oh, mabigat to. Akala ko talaga plywood lang to. Semento pala. Ay, naku. Ay, gastos na umaati ka boto. Maiyak ka talaga sa gastos dito. Papalitan yan, lahat na yan, buo na yan. Ah. Hingang malalim na lang.